Usual na naman tayo. Mag-day off tayo, punta tayo doon sa ating paboritong lugar kasi mas maganda na doon kasi mas ano, mas peaceful. So daan na naman tayo sa National Healthcare Group Ang Mo Kio Polyclinic. <laughs> So ayan. So anyway guys, hello, hello, hello. <clears throat> Hala, nawala yung straw ko. My God, nalaglag. <clears throat> Nalaglag yung straw ko. Ah! My goodness. So, ayan, meron akong baon. Kaya lang, nalaglag yung <laughs> straw ko. Hey! Naghingi na nga lang tayo ng straw, nalaglag pa. So, pupunta po ako doon sa ano, sa may mga mahabang hagdanan. So, dahil dito lang talaga ako ngayon nag-o-off day. Pag nag-o-off day ako, dyan na lang talaga ako naglalaan ng oras. Ewan ko bakit. Sa bagay, pag dito kasi, hindi ka nagagastos ng pamasahe, Charles. Maglalakad ka na lang. O, diba? Lakarin mo na lang. Tapos, matapos mo siyang lakarin, malapit ka na lang umuwi. Parang ganun. O, ayan. Ang hirap din ng buhay minsan, guys. Kasi ano, yung naisip mo, gusto mo minsan magtipid, no? Pero parang hindi mo kaya. <laughs> Lalo na pag may pinapagawa ka, meron kang inalalaan. So, gaya-gaya ngayon. Yung minsan nag-e-expect ka, tapos in the end <laughs> wala. My God. Ano na ba? Wow, pero malamig ngayon dito, guys. So, hindi mainit. I'm sure maganda dito maglakad-lakad ngayon. So, ayan. Ay, sana walang tao doon sa pwesto ko. Pero naasar ako kasi nalaglag yung straw ko.